Hinikayat mga botante tanggapin resulta ng eleksyon. Nagbigay ng matapang na pahayag sa social media ang kilalang talent manager at komedyanteng si Ogie Diaz upang tugunan ang mga taong hindi natuwa sa pagkakapanalo ni Bam Aquino sa katatapos lamang na halalan. Sa kanyang post, malinaw na ipinaabot ni Ogie ang kanyang mensahe sa mga patuloy na nagpapahayag ng pagkadismaya at galit kaugnay ng pagkakabalik ni Aquino bilang senador. Ayon sa kanya, imbes na ubusin ang lakas sa pagkairita, mas mabuting tanggapin na lamang ang resulta ng eleksyon bilang bahagi ng proseso ng demokrasya, yung mga umiiyak sa buwisit dahil nanalo si Bam Aquino. Huwag na kayo ma-high blood. Masasanay din kayo na hindi sa lahat ng panahon, kadiliman o kasamaan ang mananaig, ani Ogie sa kanyang post. Ang kanyang pahayag ay mabilis na naging viral at pinag-usapan ng mga netizen. May mga sumang-ayon sa kanyang punto, habang ang ilan naman ay nagpahayag ng pagtutol. Gayunpaman,